Ah, tingnan mo na yung upo ko.
Pangit pakinggan.
<laughs> So, eto na nga mga HubbyBees. Kakatapos na ng work ko. Grabe, sobrang busy. And nagchat sa akin si Ate Rose. Tinatanong ako kung ano daw ang aming kakaining dinner. Sabi ko, hindi na ako makakapagluto ng medyo matagal lutuin. So, pinabili ko na lang sila ng <clears throat> lechong manok at saka ng liempo. Pero sabi ko kay Rinan, bumili siya ng gulay na madaling lutuin para may kapartner naman yung aming lechong manok at saka liempo. So, sabi ko kahit upo or ampalaya para makapagluto ako pagdating ko uh, at mabilis lang lutuin yung gulay. So nakakaloka, thirty minutes na nakalipas, andito pa rin ako sa same area. And sobrang traffic ng EDSA, nakakaloka. Feeling ko, mga two hours ako magbabiyahe today. Nakakaloka as in. So, sana may energy pa ako magluto pag uwi ko ng bahay mamaya. So after almost two hours ng biyahe, nakarating na tayo sa bahay. Nakakaloka, my God, I'm so hungry na. And magluluto muna ako ng gulay. At hindi na ako mabibihis. Diretsong luto na ako ngayon. And dito tayo sa bahay, Ate Rose.
Hello po, sir.
Ready mo na?
Opo, nakahanda na.
Yeah, magaling na tayo. O, mag-start tayo magluto, Ate Rose. Mabilisan na tayo magluluto at gutom na ako. At wala na tayong pahipahinga. Wala nang bihis-bihis. Diretso na agad. Kuha lang ako ng ano, binigyan lang ako ni Ate Rose ng apron. Diretsong luto na agad tayo. Gutom na ang mga tao dito. Maganda, gusto ko yung pagkaka, ano ni Ate Rose. Oh. Ang ganda ng pagkaka slice ni Ate Rose ng upo. Fairness. Very good.
Pang pansit ito, sir.
Very good, Ate Rose.
Thank you.
Mag-isa na tayo ng bawang, sibuyas, kamatis. Mabilisan lang ang luto ng ating gulay, Ate Rose. Sibuyas naman ang next after ng bawang. Kamatis. Hindi na ng very, very light. Light. Tignan natin ang mga pork. Sasangkutsain lang natin for a few minutes. Lagyan natin ng paminta. Yan, after natin masangkutsa ng very light ang ating pork, lagyan na natin ang upo. Lahat na yan. Ilang upo to, Ate Rose?
Isa lang po, sir.
Isang malaki?
Opo.
Isa siya na lang. At ating gigisahin lang yan. Gigisahin lang natin ng very light. And now, lagyan natin ng sabaw. Lalagyan natin ng konting sabaw sa ating upo. At lalagyan ko din, ang ginagamit ko pang alat ay patis. So kayo, depende kayo kung anong gusto nyo. Pwede namang asin, kung anong trip nyo, yun lang. Malapit na itong maluto, konti lang ito. Konting uh, luto lang ng very light pa.
Takpan lang natin. Lulutuin ko lang to for another two to three minutes. Tapos okay na tayo, Ate Rose. Hi, man!
David, kanina ka pa dumating pero hindi ka pa nag-hug and kiss sa akin.
Kasi dumiretso na akong magluto. Kasi gusto ko ng upo na gulay.
Hug mo na. Hug mo na. Alam niya.
I love you. Magluluto akong gulay para may kapartner.
Ba't hindi ka pa nagbibihis? Nagluluto ka na, nakapolo.
Diretso na para makaluto na tayo agad. Meron tayong pinabiling lechong manok at saka liempo.
Tempo.
Kapartner ng aking nagluto ako ng gulay na ginisang upo.
Gulay.
Ayan, malapit natin ito. Kakain na tayo. Eh, luto na ang ating ginisang upo. Yan, luto na ating Rose, ang ating ginisang upo. Kakain na tayo. Tapos may gulay tayo, di ba?
Opo, sir.
Sige, sige. Kain na tayo. Ihain na natin ang ating ginisang upo na bagong luto. Ay, kain na tayo. Let's eat!
Super busy.
Eric, Lindy, Tia Julie.
Sige po.
Halika na, kain na tayo. Mamaya na yan. Kumain na muna tayo dito.
Mag-invite ka na kasi.
Let's eat. Ate Rose, mag-ready ka din ng toyo mansi. Select toyo, select soy sauce tsaka kalamansi, ha?
Okay po.
Kasi yung iba mahilig gusto toyo, toyo mansi, eh.
Opo, sir.
Yan, gamitin mo ang ating paboritong select soy sauce. At habang sila ay nagre-ready na para kumain, magbibihis na ako ng mabilis. Saan ka galing, Ate Rose?
Sa baba po, namitas ng kalamansi, sir.
Wala tayong kalamansi? O, buti na lang may tanim tayo.
Wala po.
O, go na. O, tignan mo na yung upo ko.
<laughs> Pangit pakinggan.
<laughs> Gulay. Ay, upo nga. Ah, gulay ah. Tikman mo nga. <laughs> Tikman mo ang upo ko.
First time ko mag makatikim ng upo mo. Hindi, nang, hindi!
Hindi, parang...
Pangit!
<laughs>
Hindi yung luto na ganito. First time ko.
Hindi ah. Sana bang...
Parang hindi ka pa ever nagluto ng upo.
Hindi ko matanda, pero nakapagluto na ako ng ganyan, no? Siguro isang beses pa lang.
Opo, sir. Dati po.
Siguro pangalawang beses ko pa lang nagluto niyan, ano?
Masarap. Masarap.
Hmm.
Sarap ng upo mo.
Sarap ng upo ko?
Parang siyang, parang cucumber.
Ha?
No?
Ayun, nakatikim ka na niyan. Ano?
Nasagot po si Lolo Goyo, masarap daw po yung upo niyo.
Oo, masarap nga yung upo ko, di ba?
Ang saya pag madaming kasama ah, sa kainan.
Yes.
Kain na.
Kain na kayo, kain na, kain na at gutom na.
Ate Rose, tikman, mo, tikman mo ng upo ni Rye.
Masarap po yun, sir.
<laughs>
Bagay, masarap naman talaga.
Tikman ko na po yung dati, sir.
Ay, buti ka pa.
Yes.
<laughs> Ito, Ate Rose.
Kaloka.